Hi! Papunta ako ngayon ng Carmen. Nagka-problema kasi yung blender na binili ko. Second hand nga lang pala yung blender na nabili ko. Nakita ko lang kasi siya sa marketplace. Mabuti na lang talaga kasi merong warranty binigay si sir. 1 week warranty. Medyo hindi pa kasi natin afford bumili ng bagong blender kaya pa second hand, second hand muna tayo. Andito na nga pala tayo kung saan natin binili yung blender. Nag-chat na rin ako sa may-ari na nandito na ako sa harap ng gate niya. Sumisigaw-sigaw nga ako na ayo, ayo. Kaya lang imbis na si sir yung lumabas, yung aso yung lumabas. So natakot tuloy ako. Dahil nga nagka-problema yung unang blender na binili natin, kaya ang ginawa ni sir, pinalitan na lang niya ng iba pero mas maganda. Yun nga lang, medyo mag-a-additional ka lang ng price kasi mas mahal to kumpara sa blender na binili ko sa kanya. Tapos tinanong ko na nga rin pala si sir kung meron ba siyang ice crusher. Tapos pinakita niya sa akin yung ice crusher niya na napakalaki. Syempre nagulat ako kasi yung inaasahan ko talaga is maliit lang. Eh napakalaki naman kasi ng ice crusher niya, so hindi ko na kinuha. Kasi yung hanap ko yung maliit lang. Yun nga daw yung gamit nila sa restaurant dati. Pero hello, wala naman tayong pwesto pa. Bahay nga lang tayo kaya hindi natin kailangan ng ganong kalaki. Yung hanap ko na ice crusher, yung medyo maliit lang, yung sakto lang ba, yung ganon. Syempre bago tayo umuwi, kakain ulit tayo ng street foods. Talagang asahan nyo na every time na uuwi tayo, every time na lalabas tayo, hindi pwedeng hindi tayo kakain ng ating street foods. Shoutout nga rin pala kay Sir Retired at saka kay Laagan Trops. So yun lang, thank you so much for watching. Bye-bye!